Good morning guys! Another day, another vlog po na tayo ngayon, no? Salamat po sa umagang kay ganda, gandang panahon na ibinigay ng ating Panginoon. Siguro po umaga ay maglilinis muna tayo ng ating kulungan ng mga biik. Kasi medyo madumi na. Yung mga ipa na ginagamit ko ay may basa-basa na. So linisin po muna natin bago natin sila kainin. Kasi baka mainom po nila yung mga tubig-tubig na ihi nila. Diyan pa sila makakuha ng sakit ng pagtatae. Kaya dapat po nating linisin, no? Ayun, madali lang naman po yan. Ipa lang naman yan eh. Hindi po yan mabaho. Pinapanatili lang po niya na palaging tuyo yung kanilang hihigan paggabi. Ayan, lalamig, no? Nandito po tayo sa patiner. No? Sa kabila lang po yan ng mga biik kanina. Paliguan din po natin kasi medyo two days na po silang hindi napapaliguan. <clears throat> uh, iba na yung amoy. Yep. <clears throat> Pa naman yung madami na silang tumae kasi pang patiner na talaga yan. So, walis-walisan lang natin yan. Napakadali lang namang walsin yan eh. Basic na sabi nga ng mga batikan. Yeah. <laughs> Bali, ayan oh. Ang tubig nga palang ginagamit dito ay iniigib pa po sa balon. Malapit lang naman po, kaya lang eh. Mano-mano pa, kaya ang ipagbabaldiyo ko sa kanila ay pagkadalawang araw bago ko ulit sila paldiyuhan. Ayan oh, presko na sila, di ba? Pang-out po natin yan ng November. Sana po ay tumaas-taas ng low weight ngayon sa ating bayan ng Ragay. Kasi medyo mababa eh. Sana naman medyo kumita tayo ng kahit papano. Sarap! <laughs> Nasa gusto mag-alaga po dyan ng mga baboy. Okay naman, masarap naman. Basta enjoy nyo lang yung ginagawa nyo. Enjoy at mahalin nyo. At babalikan kayo niya ng blessing. Yung tratuhin hayop talaga sila. Yan naman eh, may mga feelings din niya nararamdaman, no? Uh, mahalin nyo lang sila. Sabi nga, alagaan. Alagaan ng maayos.
Hmm, tulad niyan. Siyempre, ako ilang taon na din ako nag-aalaga ng baboy, napamahal na ako sa mga alaga ko. Eh, char. <laughs> Yan po, tapos na tayo magpaligo sa kanila, okay na yan. Naubos ng tubig, mahirap magbuhat. Ali, ngayon palang araw ang ating schedule ng pagpupurga doon sa mga biik na nilinisan natin kanina, no? Mamaya pupurgahin natin yun. Ngayon ang araw nila eh. Tapusin ko lang tong sa patiner kasi madumi na talaga. Ayan, ah, fresh na sila. Fresh na, pwede na silang matulog. Bagong ligo na eh. <laughs> Huwag po kayong maanong mabaho. Baho lang naman yan eh. Pag alis nyo, pagkaligo nyo, wala na yan. Panandalian lang ang amoy na yan. Unti-unti tiis. Ah. Nung una, nababahuan talaga ako, pero ngayon, bali wala na sa akin. Bagang sanayan lang. Yan lang naman ang gagawin mo sa dadakutin yung tae. Baliguan. Pakainin ng maayos. Anuhan ng painuman. Yan lang naman po ang ano ng baboy. Diba? Nandito na po tayo sa nilinis natin kanina kasi itong araw nila ngayon sa purga. Purgahin po natin sila ng ivermectin po ang ginagamit ko sa pagpupurga, no? Tapos, pagka ilang araw po, three days, vitamins naman po para tuloy-tuloy yung po yung magandang paglaki ng ating mga alaga, no? one milliliter lang po kada isang biik yung aking ginagamit. Ali, ten days na po yung walay sa inahin, no? forty days old na po sila. Simula pagkaanak, uh, pupurgahin na po natin sila. Sakto lang po yung laki nila kasi di ko naman sila inaanuhan ng pakain maigi gawa ng mahirap po kasi pag nagtatay ang biik. Mahirap maghabol, nababansot yung minsan yung iba pag nagtatae. Kaya unti-unti lang, ang tamang ano lang naman sila eh. Basta hindi sila magugutom. Huwag natin biglain ang paglaki ng ating mga alaga. Walang ganon. Walang shortcut, di ba? Kailangan ay utay-utay, no?
Bali, sampu pala ito yung aming aking alaga na ito. Kaya lang eh, nagkuha na po ang sa bulugan. Nagkuha po na isang biik. Kaya bali, siyam na lang po silang aalagaan ko. Sana po eh, tumama yan ng mahal. Apat na buwan ko yung aalagaan. Mahaba-haba pa ang aming pagsasamahan yan. At madami-dami pa kaming habulan na gagawin dito sa pagtuturok. Kasi medyo malaki ang aming kulungan para sa kanila. Malaki kasi maliliit pa sila. Ayan. Kapag naglaki yan, baka magsiksikan pa yan dyan. Tama lang sila, di ba? Kaya ngayon maliliit pa sila, talagang, ayan, habulan ang pagtuturok sa amin. Hindi naman po natin sila pwedeng pakainin kasi nga pinupurgad eh. Para uh, wala makain ng bulate sa kanilang tiyan kundi yung gamot, di ba? Dito lang po ako nagtuturok ng pampurga sa may pig E. Yan, dyan po. Dyan lang po ako nagtuturok. Hindi ko din po alam. May dyan ko po nakasanayan eh. Yung napapanood ko po dati eh. Dyan yung ginagamit nila. Dyan yung tinuturok dyan. Pero tama ang area po yan kasi may napapanood din naman po ako na dyan tinuturok. Ayan o. Oh. Habol na ulit tayo. Pawisan eh oh. Kaya sige, takbo kayo. Kayo may stress. Oh, huli ka. Oh, laki nito. Hmm. Quality. Ganda ng biik, no? Tubo na sana kung ibebenta. Kaya lang eh, parang mas ma sarap mag-alaga ng fattener kasi bahala eh, tumama ang presyo. Pang ano po yan? March, April, ganyan, pambenta namin. Tag-init. Sana ay mahal-mahal ang baboy nun, no? Oh, salamat po. Healthy na healthy sila. Sana walang maging sakit. Walang maging problema hanggang sa may benta natin to, no? Para may, walang lugi. No? Salamat po nga pala sa mga nanonood sa akin, no? Huwag po kayo makalimot mag-share, subscribe, like sa aking channel.